Hi mga ka-wonder!
Hi mga ka-wonder! So today mga ka-wonder, uh, meron tayong isang nakitang post. Um, maybe siguro matagal-tagal na to, but uh, at least uh, we would like to, ano lang, yung tawag dito, um, react, reaction video, kumbaga, uh, sa ano sa opinion naman ng ating ka, isang kababayan from Singapore.
Dugay
So, uh, let's hear what she said and uh, we will try to give the uh, rea- the most realistic opinions naman na na-experience naman namin dito sa Canada based sa ano niya, opinion niya din. So let's start.
Hi sis, move ka na lang sa Canada, mas big chance maging P R. Hi, actually, yung partner ko, which is yung tatay ng anak ko, is nandun ngayon sa Canada. And ayaw namin doon. Hinayaan ko lang siya kasi dream country niya daw yun. Parang, or maganda pakinggan, Canada, ganon. Since na-experience niya, at ngayon talagang nandun siya, masasabi niyang ayaw niya. Diba? Ako nga hindi pa, wala pa doon. Nasabi ko na talagang ayoko doon eh, kasi okay ako dito sa Singapore. Ang Canada talaga is pinagandang Pilipinas lang siya. Pero kapag nanggaling ka dito sa Singapore, tapos nag-migrate ka to Canada, ang layo ng differences. For him, at least wala lang siyang what if. Nandun man yung regrets, at the same time, wala lang siyang what if.
So first na sinabi niya mga ka-wonder is ang Canada is parang pinagandang Pilipinas lang. So for me naman, in my opinion is um, hindi ko siya mahalin tulad na ano, pinagandang Pilipinas siya because each country meron talagang uh, magandang side, meron din naman siyang side na ano na need i-improve ng every country. Sa para sa akin, nothing beats Philippines pa din. Though meron namang magagandang lugar dito sa Canada, like doon sa Banff na Banff uh, ba yun?
Banff?
If I pronounce it right. Napakaganda siya, uh, based din sa sabi ng mga kasama ko na nakapunta doon. Though hindi pa kami nakapunta, sa video lang namin nakita, makikita mo talaga na napakaganda. Uh, however, um, I do not consider it na pinagandang Pilipinas lang siya. Um, again, it has every country has unique uh, culture, unique uh, scenery. So for me, Canada is really different. I enjoy also uh, the sceneries here in Canada. Kahit dito sa Yellowknife, hindi naman marami yung uh, tourist destination dito, pero we really appreciate the tourist destination na meron kami dito at na-enjoy namin yung puntahan.
I agree. <laughs>
<laughs>
Yeah, it's more fun in the Philippines. Pero the comparison is not uh, like ano and saan sa kaya nang hindi mo pwede i- i-compare ang
Uh, yeah, the comparison is not, you cannot compare an apple to an to an orange, just like that.
uh, yeah. Yeah. Oo, yeah, yeah.
Uh, yeah, it's it's like how, yeah.
That's what I meant. Mm.
So it's really different, but uh, both of them are beautiful and both of them, yeah, nothing beats home.
Yeah. Nothing beats home.
That's true.